Bakit kailangan mahalin ang Pilipinas?
Kasi doon nakatira ang... Hoy!
Sino? Sino? Sino yan?
Kaninong phone yan? Atake mo!
Magbigay ng parte ng katawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alam mo, viral ka no?
Iya pa to eh.
May sasabihin ako, hindi ba pa nag-earthquake pumunta sa open area? Open area ba to?
Sige, vlog tayo kahit sobrang init. Tong toto.
Preso! Preso! Hi, vlog!
Miguel, for free!
Wow! Galing!
Para sa'yo talaga yon.
Good morning, everyone! We are the Mathematics Fight Club! Let's go!
Go!
Guys, di tayo magko-compute. Iinom lang tayo ng Starbucks. Yes!
Yes!
Let's go! Let's go! Let's go!
Hi guys, ito nga po yung collection ko. Yes! Yes! Winner na po, sana may raffle.
Science Club! Science Club!
Guys, dito na kayo sa Filipino Club or Math Club kasi kapag science student na nga kayo, mag-science club pa kayo. Pero too redundant, di ba?
Payag kayo nun? Payag? Payag kayo?
Masyadong masakit sa ulo. Kasi di ba science?
No.
So mag-Filipino Club kasi Pinoy tayo.
Nasa Philippines ka naman, Filipino Club ka pa?
At least hindi mag-English Club.
Sige, wag na kayo mag-English Club.
Tapos yung matitirang dalawa, bato-bato, pick kayo. Okay? Maiba taya.
Okay, sila dalawa, sila dalawa.
Okay. Okay, so ito ah. Guys. Okay, pag tie, boxing na lang. Okay. 1, 2. Bato, bato, pick.
Bato, bato.
Umiihi ako doon.
Saan? Ah, doon.
Doon sa ano, sa CR, yung urinal doon, umiihi ako doon. Tumutulo siya sa ilalim. Nababasa yung paa ko. Ihi ko pala yun. Naiihian ko pala yung paa ko. So hinugasan ko na lang yung paa ko sa lababo.
Sa lababo?
Kunwari napadaan. Ay, napadaan! Bilis, kunwari napadaan. Ay, napadaan!
Magpa-photo booth ka, meron kang 3 free ticket! Ang ingay, ang ingay! 11 pa yan eh, 11 pa, di ba?
Mga bata talaga yung habol nito eh. Oy!